Pangit pala kami.
Ah,
Akala ko pangit kami. Sino pangit? Ha?
Isa lang.
Ah, akala ko.
Bakit?
Wala. Walang pangit, oy.
Sino pangit?
Walang pangit.
Huwag,
Ta, nagkakagot laki, bagalakin anay.
huwag ka magsabi. Huwag ka magsabi.
Bakit?
Huwag ka magsabi na pangit ako.
Hmm.
Ah.
Ako, pangit ako.
No.
Yan.
<laughs> Mula.
Hmm.
Wala pa, wala man pagbuntungan, hala, sige.
ah, Olex, nagop, na-video pa ako. Babawa.
Hmm.
Hindi ah.
Hindi pa ni, ni pater mo, na-video pa yan.
Pangit ako! Pangit ako! Ah!
<laughs>
Ingay.
Bakit? Anong nangyari?
Nag, nagko-concentrate na yun, oh.
Nag, nag, ano, nagatunog ah.
Bakit?
Nagkakagot na.
Oh, kagot, nagaragot. Wow, wow, katakot pa eh.
Oh, ay puta, kung pupanda pala to.
Ano yan? Siya na yan.
<laughs> Ayaw, ayaw, ayaw.
Oh, wag yan, ganyan. Masama yan.
Hmm. Paano ako lalabin ako ng...
Wow, wow.
Ah!
Concentrate. Ah, labas sa aura niyan mamaya. Uz, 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 uz.
Ah, nagragot na oh.
Mm.
Wow, wow.
Pulis!
Ah!
Pulis! Pulis!
Anong pulis-pulis?
<laughs>
Bakit? Anong pulis? Bakit?
May pulis. Tumawag si Joel ng pulis.
Mm.
Bakit? Sino siya?
Rima.
Ay mo, pulis mo may,
Ah, pulis nga daw.
Bakit? Sino siya?
Hindi na sa pa, hindi pangit.
Rimate.
Pulis na.
Bakit?
pulis mo.
Sino siya?
Ang dami na.
Huwag maingay. Di, walay, walay pa rin yelo.
Oh! Pulis!
Hmm.
Nagaragot na,
Pulis nandiyan na.
Bakit ko?
nagaragot na eh.
Ha?
Pulis ba?
<laughs>
Ah. Tingnan natin.
Tawagin mo yung sundalo natin. Yun, may sundalo kami doon.
Pulis ba?
May, may sundalo kami doon eh.
Uh,
Op, op, up, kung fighting ah.
Oh, up! Kalma! Kalma.
wag.
Kalma, kalma, kalma. Up, huwag mo na mag-concentrate.
Kalma! Kalma, kalma. Upo, upo.
Galing.
Upo.
Huwag mo na mag-concentrate.
Wah, parang, parang, parang kambing na.
Wow!
Oh! Pa!
Wow!
Ah!
Wow!
Huwag mo.
Wag, may, may buti dito, mga basag.
Ano, bote. Basagin natin yan. Bote usapan yan.
<laughs>
Bakit?
Tingnan, tingnan mo yung kalapate.
The stronger man.
Hmm.
I was kung fu fighting. Kung fu fighting. Oh, pops, up, up, putang ina, Ip Man pala to. Up, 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 may pagka man.
Yan, yan,
Ta, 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 up, up, up.
mga pamangkin pa, na ano yan,
Oy, wag yung tuhod ko, masakit na masakit.
Eh, ayun na, ayun na, ayun na, mahulog ka.
nagagalit kayo ni eh.
Ah!
Pagray,
Oh, puta ng rati galin eh. <laughs> Up, up. Ayaw. Ayaw, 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 ayaw. Nangrati ka gali. <laughs> Awa pa subs.
bigyan ko ikaw Lex isang suntok, baka makapahinga ka.
Hindi, hindi, ayan mo, ayan mo.
Bilare na ako sa'yo.
Hindi, ayan mo lang.
Ah, kawawa.
Magpahinga ka.
Ayan mo lang, ayan mo.
Huwag ganyan, Lex. Doon tayo, buti king...
Bakit?
Hmm.
Uh, di, uh, di niya kilala sa mga ibang mga...
Hindi, oy.
Mga di, di pwede
Di ba?
Tropa na.
magdayo ito, di pwede magdayo.
Tropa naman to. Kung Fu Panda pala to.
Uh, di pwede magdayo ito.
Op, ops, ops, ops. Upo na.
Bakit?
Upo na, uy!
Hindi, hindi, upo na, upo na!
Oh, yung beer.
Upo na!
Dito, dito sa kilala.
Bakit?
Pahinga ka na, pahinga ka na.
Ayaw kong mag...
Ito, Lex.
Bakit?
Ito. Yung ganyan, Lex. Kaya sa...
Asa, asan si...
Anong iya?
Hmm, so...
Dos garapon.
Ah, si Boss La- Lare, ay Boss Gani, oh, andito, oh.
Bongbong yun.
Sa, saan ba yung garapon natin?
Ando, nalagyan ng bagoong ang garapon. <laughs>
Adi natin pinuman ito. Ang kulit pala ito.
Ang garapon, nalagyan ng bagoong.
Woo! Saan yung garapon?
Ang grapon, Lex, sa saan? Lex, grapon.
Saan?
Awa siya diya ito.
Saan nga?
Higa ka muna, muna, Lex, higa ka muna.
Bakit?
Giinom, giinom kami, tahimik.
Saan nga yung garapon?
Ikaw man inano namin.
Saan yung garapon?
Higa ka lang, Lex. Higa ka lang. Pero, higa mo.